Koy, pagdating ni MC1 sa hapon sa Batangas Shipyard, angkorahe muna pala kami upon arrival. At sa gabi, meron na palang instruction galing sa office na papasukin na tayo sa shipyard. Kaya umaga pala, naka-onboard na pala yung dockmaster sa MC1. At wala tayong makina kaya hinila tayo ng dalawang tugboat na mag-assist. At pagkatapos po natin ma-secured sa jack up sa may shipyard, bumaba na yung dockmaster at saka umalis na yung dalawang tugboat na nag-assist sa atin. Pagkatapos ma-align ng mga divers yung jack sa ilalim ng barko at automatic gina-jack up agad yung barko pataas. At kapag naka-level na at saka naka-line na yung railway sa barko at saka pumasok na din yung bogie type train sa ilalim ng barko at dahan-dahan po kaming hinila ng bogie train papunta po sa final position po namin. Dati sa experience ko, kapag mag-dry dock kami, doon po kami palagi sa graving yard. First time ko din ito na hinila kami ng bogie train. Purya buyag, maliit lang pala na barko si Cargo 1 kaya cute po ito. Para lang pala kaming laruan na barko at kaya lang pala kaming hilain ng tatlong payloader. Shout out pala sa kasamahan natin na si Dean Vincent Itom. Sa kanya pala nanggaling yung video na to dahil puno na yung memory card ng cellphone ko. Shout out kay BJ Orhalisa from Manila Tugboat, Gerard Refracion from Spanish 57, Jumar Balen from MC Sayon, Sir Ferdinand Landagan. Kung nagustuhan mo yung ating video, baka naman please like and follow para updated ka sa sunod nating video. Mga hapon na pala kami nagsimulang hinila at saka madaling araw na po kami na-secured. Medyo maulan lang yung panahon tsaka hindi naman malakas yung hangin. Nakatalikod pala si MC1 sa paghila. Dalawang payloader lang pala naghila sa amin sa may left side at isa namang payloader naghila sa amin sa may right side. At meron din mga engineer sa shipyard nag-monitor sa mga railways. Yung usok pala ng payloader papunta sa amin kaya alis yung mga lamok. Mahaba din yung inabantihan namin at ilang meters na lang malapit na kami sa kabilang dulo ng barko. Kapag nasa dulo na kami, hilain na naman kami papuntang right side hanggang sa final position na ng barko. Thank you for watching. Sharing is caring. Peace. Ingat. God bless.